Wow! Ang ganda! Pwede na si...
Grabe, sobrang ganda! Maniniwala ka talaga ng may Jesus eh.
Abangan nyo mamaya, papasok tayo sa kuweba. First time ko yata papasok ng kuweba.
Ala, dami!
Ito namin sa tulay guys. Daming tao, at saya. Ang ganda! Sulit! Ito ang nature trip. Saan kaya tayo next? Tama lang ba? Ganda nung view.
Uy!
Ano?
Hindi ba?
Ano?
Baka may nangangampanya. So,
Nandito lahat ng tao ngayon. <laughs> Grabe, ang dami. Haba ng pila. Hindi na puputol. Ito namin sa tulay guys. Daming tao, at saya. Mangingitim ako lalo eh. May akong ano? Ang tawag dito? Sunscreen?
Mm-mm.
Sunblock.
Sunblock.
Pambira. Wala na eh.
Meron pa yan.
Meron po, tinan mo, pigang-piga na, wala.
Itaktak mo lang. Taktak mo lang. <laughs>
Itak, itak. Itak. Ayun na, ayun na.
Corny mo. O, di ba? O.
O, di ba? Tak-tak nyo lang guys.
Taga-bundok, eh.
Ganyan lang, sakto na yan. Wow, ang ganda! Dito kami sa Tinipak River mga sir. Tingnan nyo, napakaganda rito. You know, grabe lalaki ng bato. Umaabot daw yung tubig hanggang dyan eh. Oh. You know. Pagka tag-ulan, lubog tong mga bato na to. Kaya ganyan yung itsura. Ang ganda. Ang ganda rin, no. Kaya nga raw sinimento tong mga to, yung mga daanan. Kasi daanan din to ng kabayo. So para mas madali silang makakapaglakad dito. Medyo patag na rito. Ganda. Parang inikot namin yung paligid ng bundok sa paanan.
Sa gitna, no?
Ayan, may buhos daw si mama. Oh.
May buwas.
<laughs> <laughs> Palamig.
Hindi.
Ay, cute.
Ayan mga sir. Di ba?
Buti pa yun ako.
Stig. Di ba? Nakita nyo na may mga kabayo na dumadaan dito. Tingnan nyo naman kung gaano kabato yan, men. Kaya napakalaking bagay na nasementuhan yung ibang parte dun sa unahan. Ganda. You know? Another horsey. Ang ganda, oh.
Ang lamig niyan, ang lamig.
Ay, malamig daw sabi natin. Tatry natin.
Taste test, taste test.
Uy, ang lamig nga! Ah. Oh!
Gusto mo talaga matry?
Ito talaga ang si Edward.
Oh!
Ayaw mo ba ron, Ed?
Wala, lamig!
Uy, ang lamig daw.
Tara.
Huwag kang ano. <laughs> Ayun, ang lamig ng tubig niyan, mga sir. Ay, nagbasa na ako. Susunod na balik natin dito, masagahan natin para di ganito kainit. Alas singko pa lang pala ng madaling araw, pwede na kayo maglakad papunta rito. Abangan nyo mamaya, papasok tayo sa kuweba. Para first time ko yata papasok ng kuweba. Ano? Ganda.
Bakit po tinipak?
Ayan, papunta na tayo ng ano, Quezon. Quezon Province na to mga sir, boundary.
Why?
Quezon Province na mga sir. Nakapasok na tayo sa Quezon Province.
Grabe, sobrang ganda. Maniniwala ka talaga na may Jesus eh.
<laughs> Grabe, ang ganda ng earth.
Ah, Maniniwala ka na may Lord eh.
Ay, pwede raw mag-picture dun sa heart. Ayan.
Kita muna tayo, diyan muna sila.
Ito, oh. <laughs> Nirarayuma ka na, engineer. Medyo late na yata tayo. Ang dami ng pababa.
Or baka hindi nila to.
Ang dami natin nasa lubong. Tagal namin nag-antay. Ang daming dumaan. Eh, one way lang kasi to. Ay, medyo mahirap. Mm, yun oh. Oh, grabe no.
Oo, inaano dyan. Kinakabahan na nga yung tao.
Tarik nga, boss. Ganda.
Go, Ayla.
Dami, galingan mo ah. Pakitaan mo kami, pakitaan mo kami.
Baka ng hakbang ng malaki.
Kaya pala yung mga nakasalubong namin, walang naangiti. Mga pagod. Oo, so. Dito, duda na akong may kabayo pa umaabot dito. Kita niyo yun?
Wow.
Woo!
Tayo tayo ilog eh.
Love.
Ganda oh.
Yan yan lang.
Ganda ng rock formation.
May jacuzzi daw dun oh. Eto sir, grabe na to.
Ganto.
Eto na yung pinakamatarik. Nadadaanan na namin. Tatakot na ako. Pero tingnan nyo naman kung gaano kaganda. Sobrang sulit.
Tapos pwede din kayo mag-swimming.
Dito, dito na po ang picture taking. Ganda oh.
Parang ito yung sa inyo eh.
<laughs>
Ah!
Ayun, nag-swimming lang kami saglit habang nag-aantay dahil marami pa raw pila doon sa kuweba. Kaya papunta na kami. Ito yung daanan. Challenging. Medyo marami na ang tao rito. Mamaya, dadaan tayo doon sa tulay papasok ng kuweba.
Napakaangas. Sige daw.
Eh, huwag kang mag-video. Bye, challenge to sa akin ah. <laughs> Mama, challenge.
Go love, kaya mo yan.
Ah!
May not so athletic girlfriend.
Ate Ang.
Second challenge.
Pairam, pairam.
Go.
Wait lang, pairam. Yung aesthetic video.
Oh. Yan, nadulas si ate. Hindi ko nakita kung saan siya tumapak. Paano kaya siya nakarating doon? Ayos yan ah, gumagapang ah. Are you gagamba?
Hindi ko iti-take yung risk eh. Sorry. In Jesus Christ.
Ang galing din, no? Kasi gumawa na sila ng tulay, oh. Mula doon, mas madali na pumunta rito papunta sa kuweba. Kaya waiting lang tayo kasi ang dami pa raw nasa loob.
Ah. Ah.
Nandito na kami sa entrance ng cave pero di ko pa nakikita. Kaya parang di ko makita yung entrance ng kuweba, pababa pala. Ayun. Doon sila pumapasok. Papasok na rin tayo ng kuweba mga sir. Ito meron tayong suot na flashlight. Yun. Pambira, pababa eh, no?
Saka di ko dadalhin
Yun, no? Dito yung daanan, may hagdan. Ay grabe, pababa nga. Sa ilalim ng bundok. First time nating papasok sa kuweba mga sir, dito tayo sa Tinipak. Ay, ang tuhod ko. Papasok na tayo mga sir. Nasa loob tayo ng ano ah. Nasa loob tayo ng bundok. Pwede ko binuksan. Ayun. Oh, astig no. Napakaangas. Yun oh. Charan! Ito ang malupit na pwestuhan.
Love, tinan mo ito nasa taas.
<laughs> Alam mo ah. Napakaangas.
Nakakatakot na itong mga to, sir. Ayan. Matatalas na. Pag nadulas ka, basa pa. Oh. Napakaangas ng daanan. Ayan yung kisame. Yun yung view. Ayun, oh. Ano kaya yung mga black-black? Dito maririnig nyo na yung ano, agos ng tubig. Yun, oh. Kita nyo ba yan? Grabe, lakas ng agos ng tubig, oh. Ang lamig ng tubig. Yan, dito pwede na kayong lumangoy-langoy. Napakalamig ng tubig. Grabe, swimming kami doon, mga sir. Sobrang lamig ng tubig. Parang naka-ice bath. Bale, ang tubig, mga sir, dito papunta. Ayan. Kita nyo yung mga bato, ang tatalas, oh. Astig, oh. Oh. Ayan, tuloy dyan, oh. Tatalas talaga, nakakatakot. Cute, oh. May mga pumapatak na tubig.
Doon sa dinadaanan nila.
Ang ganda! Sulit! Ito ang nature trip. Saan kaya tayo next? Dito, dyan lumalabas yung tubig. Galing doon sa kuweba. May nakita akong ano dito, sir, bato na pinagpatong-patong. Dinagdagan ko na isa. Try pa nating dagdagan. Kung kaya pa. Pag natumba, sorry. Dapat yung medyo kakaiba yung tayo eh. Yun oh. Kala ni Jack, kaya siya lang may kaya mag-balance-balance ha. Panis ka. Ganda oh. Dito lang yan sa Tinipak River, Tanay Rizal. Ah, Quezon na pala to. Tumawid na pala tayo kanina. Ito ang trip. Ang ganda! Sulit! Ito ang nature trip. Saan kaya tayo next?